Akalain nyo bang itong tapalodong to mga Repa Pips is nabubulok na at may butas pa mga Repa Pips? Pero ngayon is nagmukha na siyang bago. Alamin nyo kung paano natin to ginawa mga Repaps o kung paano natin to ni-restore step by step. Welcome back mga Repaps. So, meron tayong project dito na tapalodo ng T M X one five five. Bali, kung mapapansin nyo is nasunog ito mga Repaps. So, i-restore lang natin. Ang problema ko is itong nasa likod niya is nabubulok na. So, need muna natin na i-repair yan bago natin ito pinturahan. So, ang unang gagawin lang natin is tatanggalin lang muna natin yung bracket nito mga Repa Pips para maayos natin na mabuti yung kanyang nabubulok na parts. Bali, sa pag-repair nitong nabubulok na parts nito mga Repa Pips, gagamitan natin to ng Evoban lang mga Repaps. Hindi natin to pwedeng uh, diretso masilya dahil matatanggal lang yung masilya dito pagka masilya yung ginamit natin. So, tignan nyo kung paano natin yan i-repair gamit lang yung Evoban. Bali, ang unang-unang gagawin natin dito syempre is kailangan uh, need muna natin takpan yung nabubulok na parts sa may bandang ilabas mga Repa Pips. Lalagyan ko yan ng uh, tape dito para hindi lalabas yung ating uh, Evoban dito pagka linagyan natin. Actually dati, ang linalagay ko dito is masking tape. So naubusan ako ng masking tape kaya itong electric tape lang muna yung ilalagay natin. So need lang natin na matakpan ng maayos yung butas mga Repaps. Take note ha, dito sa labas tayo maglalagay o magtatakip. Hindi dun sa loob dahil sa loob natin ito bubuhusan ng Evoban mamaya.
So, bali yan mga Repa Pips, natakpan na natin yung nabubulok na parts o yung nabutas mga Repaps. Pagkatapos, bubuhusan natin dito sa may bandang loob ng Evoban. So, paano yan matatakpan mga Repaps? Gagamit tayo dyan ng pinong buhangin. So, bali, ganyan lang yung technique natin dyan para matakpan natin ng mabuti yung nabubulok na parts ng ating project na tapalodo. Bali, ulit-ulitin lang natin yan hanggang sa mapuno na ng buhangin yung ating tinatakpan na butas mga Repa Pips. Bali, imagine niyo na lang na linagyan ko to ng buhangin at saka Evoban dahil ang Evoban at saka buhangin is hindi yan nangangalawang. Huwag masadya yung ilalagay nyo dahil hindi yun pwede mga Repaps. Dahil aalsa lang yun katagalan. So, bali ayan mga Repaps, napakatibay niyan dahil gawa yan sa buhangin tsaka Evoban. So, parang nasemento na yung tapalodo natin dito. Bali kung may napapansin kayong butas na yan mga Repaps, so lalagyan pa natin yan. Tapos uh, hanggang sa uh, mapuno na natin ng buhangin ulit. Take note, ha, dapat pantay lang, hindi dapat na may nakaalsang buhangin dahil uh, pangit naman pagka ganun. So ayan, bali ganyan lang yung kadali, napakasimple lang gawin mga Repa Pips. Matipid na at sigurado matibay pa. Siyempre after ng preparation is need muna natin itong i-epoxy primer bago tayo mag-proceed sa ating base color na metallic silver mga Repa Pips. Bali nag uh, two full coats ako ng epoxy primer dito at nag-interval ako ng ten minutes.
Bali, mapapansin nyo na pantay na yung ating ginawa dito dahil minasilya ko pa to mga repaps. Pagkatapos is proceed na tayo sa ating base color na metallic silver core. Bali, triple coats naman yung ginawa ko ditong kapal mga repapips. Bali, after natin tumatop coat mga repapips, ito na yung kinalabasan ng ating uh, ginawang project. Halos nagmukha na siyang bago, hindi mo na masasabing uh, mukha siyang sunog mga repaps at hindi na siya nabubulok tignan. Kaya lang naman natin ito ginawa is dahil original parts pa to ng T M X one five five. Sayang naman kung papalitan natin to ng local.